Ang tagapagbantay ng parola sa isang liblib na isla sa gitna ng nagngangalit na karagatan, nakatayo ang matandang parola ng San Andres. Mahigit isang siglo na itong gabay ng mga mandaragat, ngunit sa loob ng maraming taon, may isang kakaibang pangyayari ang hindi maipaliwanag. Isang barkong palaging lumulubog sa parehong lugar, sa parehong oras, sa gitna ng madilim na gabi. Si Elias, ang tagapagbantay ng parola, ang siyang nakakasaksi sa trahedyang ito. Sa loob ng maraming taon, tuwing ikalabing dalawa ng Hunyo, sa ganap na alas dose ng hatinggabi, isang lumang barko ang lumilitaw sa di kalayuan, tila isang multo mula sa nakaraan. Sa kabila ng kanyang pagsisikap na babalaan ang sasakyang dagat gamit ang malakas na ilaw ng parola, patuloy itong bumabangga sa matalim na batuhan at nilalamon ng nagngangalit na alon. Subalit, sa tuwing sisikat ang araw at susuyurin ni Elias ang dalampasigan, wala ni isang labi ng barko o mga katawan ng mga sakay nito. Tila wala itong iniwang bakas, walang wasak na kahoy, walang lumulutang na gamit, at higit sa lahat, walang bangkay. Ang alamat ng nawawalang barko, ayon sa matatanda sa kalapit na baryo, ang barkong ito ay ang Nuestra Señora de la Paz, isang sasakyang dagat na lumubog mahigit isang daang taon na ang nakalipas. Ang kwento ay nagsimula noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Ayon sa alamat, ang barkong ito ay may dalang ginto at kayamanan mula sa isang templo sa Luzon patungo sa isang lihim na daungan sa Mindanao. Subalit, sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay, isang matinding bagyo ang sumalubong sa kanila malapit sa isla ng San Andres. Napilitang pumalaot ang kapitan patungo sa parola upang humanap ng gabay, ngunit ang ilaw nito ay nawala ng sigla at tuluyang nawala sa dilim. Ang barko ay bumangga sa matalim na bato at lumubog ng kasama ang lahat ng sakay nito. Walang nakaligtas. Sabi ng ilan, isinumpa ng mga Diyos-Diyosa ng templo ang barko dahil sa pang-aagaw ng mga Espanyol sa kanilang kayamanan. Simula noon, tuwing gabi ng ikalabing dalawa ng Hunyo, muling lilitaw ang barko, inuulit ang madilim nitong kapalaran. Ang pagtuklas ni Elias sa loob ng tatlong dekadang paninirahan sa parola, hindi kailanman nawala ang pagkabagabag ni Elias sa kanyang mga nasasaksihan.
Lahat ng kanyang naunang bantay ay iniwan ang parola dahil sa takot, ngunit siya sa halip na umalis ay mas lalong naging determinado. Noong isang gabi ng Hunyo, inabangan niya ang muling paglitaw ng barko. Habang pinapanood niya ito mula sa tore, isang matinding ingay ang umalingawngaw sa hangin, tila mga sigaw ng libu-libong boses. Nang tingnan niya sa teleskopyo, nakita niyang puno ng mga kalansay ang barko, ang kanilang mga guwang na matay nakatitig sa kanya. Napaatras si Elias, nanginginig sa takot. Ngunit sa kabila ng kanyang pangamba, isang kakaibang damdamin ang bumalot sa kanya. Parang may tinig sa kanyang isip na nagsasabing, "Tulungan mo kami." Ang huling pagtatangka, sa kabila ng kanyang takot, napagdesisyunan ni Elias na alamin ang katotohanan. Naglayag siya patungo sa eksaktong lokasyon kung saan lumulubog ang barko. Dala ang isang lumang rosaryo na kanyang natagpuan sa parola, isang bagay na maaaring pag-aari ng isa sa mga sakay ng barko noon. Habang papalapit siya sa lugar, biglang lumakas ang hangin at ang alon ay tila sumasayaw sa ilalim ng liwanag ng buwan. Nang tumingin siya pababa sa tubig, hindi na ito isang simpleng karagatan. Nakita niya sa ilalim ang isang lumang lungsod. May mga anino ng mga mandaragat na tila humihingi ng hustisya. Biglang lumitaw ang Nuestra Señora de la Paz sa kanyang harapan, mas malaki at mas madilim kaysa dati. Mula rito, lumabas ang isang figura, isang matandang kapitan, ang kanyang mga matay nagliliyab sa poot. "Bakit mo kami iniwan?" Tanong ng kapitan sa tinig na puno ng hinagpis. Napaatras si Elias. "Hindi ko kayo iniwan, hindi ko kayo kilala," sagot niya. Ngunit sa kaloob-looban ng kanyang isipan, may isang bahagi ng kanyang pagkatao na tila nagsasabing alam niya kung ano ang nangyari. At doon niya naalala ang kanyang mga panaginip, ang mga imaheng bumabalik sa kanyang isip gabi-gabi. Isa siyang inapo ng isang fraile na naglingkod sa mga Espanyol noong panahon ng kolonyalismo, isa sa mga taong may kinalaman sa trahedya ng barko. Ang pagsasara ng alamat sa wakas, napagtanto ni Elias na may kailangang gawin upang mapalaya ang mga kaluluwa ng barko. Hinagis niya ang rosaryo sa tubig at taimtim na nanalangin. "Ipagpatawad ninyo ang kasalanan ng aming angkan. Matagal nang tapos ang inyong paghihirap. Pahingahin na kayo ng Diyos." Sa isang iglap, isang matinding liwanag ang lumabas mula sa ilalim ng karagatan.
Ang barko ay muling lumubog, ngunit sa pagkakataong ito, kasabay ng isang malumanay na himig ng kaluluwa sa kanilang huling pamamaalam. Ang sigaw ng mga boses ay nawala at ang alon ay unti-unting huminahon. Kinabukasan, sa unang pagkakataon sa mahigit isang daang taon, walang lumubog na barko. Mula noon, ang parola ng San Andres ay nanatiling tahimik. Hindi na muling nagpakita ang Nuestra Señora de la Paz at si Elias ay nabuhay sa natitirang bahagi ng kanyang buhay na may kapayapaan. Alam niyang napalaya niya ang mga nawawalang kaluluwa. Ngunit tuwing dumadaan siya sa dalampasigan sa gabi, minsan sa malayo, naririnig niya ang mahihinang boses na bumubulong sa hangin. Hindi na humihingi ng tulong, kundi nagpapasalamat.